So, ano nga ba ang thyroid gland? Ito ba yung parati nating nakikita sa mga lalaki sa harap ng ating leeg? Hindi. Ito po ang Adam's apple. Ito ba yung nakikita nating muscle galing sa taas ng leeg, pababa, papuntang gitna? Hindi. Yan po ay yung sternocleidomastoid. Ang thyroid gland ay usually located in between ng ating sternocleidomastoid at slightly below ng ating Adam's apple. Usually, hindi po ito nakikita. Kaya pag may nakita kayong umbok sa area na yon, o kaya may nakakapa sa area na yon, mas maigi magpatingin sa iyong doktor. Pareho ba ang meaning ng thyroid gland at goiter? Hindi. Ang goiter ay isang senyales na lumalaki ang ating thyroid gland. At maraming mga pwedeng dahilan dito, including may bukol sa loob ng thyroid, may hyperthyroidism, may hypothyroidism, at pwede din sa mga patients na may iodine deficiency. Ang thyroid gland ay bahagi ng ating endocrine system at nagpo-produce ito ng hormones na tawag ay T four and T three. At itong mga hormones ay may malaking impact sa ating katawan, lalo na sa ating metabolismo. Ang mga major organs na maaring maapektuhan pag labis or kulang yung thyroid hormones ay ang puso, ang bones, ang muscles, at ang mga bituka. So pag labis yung thyroid hormones, maaring masyadong mabilis yung tibok ng puso at maaring mapagod yung puso. Mabilis ang metabolismo kaya mabilis pumayat, nanginginig or tremors. Through time, nagiging mapurok yung buto at pwedeng dumi ng dumi bawat araw. Pag kulang naman, maaring mabagal yung tibok ng puso at mabilis mapagod din, mahina yung metabolismo kaya mabilis tumaba, lamigin at antukin o kaya constipated. Important din yung thyroid hormones sa brain development ng ating mga babies. Mas maigi pag meron kayong simptomas ng hyperthyroidism or hypothyroidism, may goiter, merong history ng thyroid problem, na operahan na dati or kaya na radioactive iodine therapy, dapat magpakonsulta kayo sa iyong doktor. Ang mga initial tests for thyroid hormone problems o goiter ay madali lang gawin at hindi ganun kadami. Ang isa sa mga doktor na pwede nyo puntahan ay ang mga internists, lalo na ang mga endocrinologists.